Hi guys! Happy 4th of July! Time check, 5:50 ng hapon.
Pangit na. Your ano is so pangit. Parang anong ano, yung ay.
Tuyo-tuyo. Mag-harvest tayo guys ng green beans dahil marami na tayong malalaking mga beans ulit for harvest. Magpapa-video tayo kay Daddy para makita nyo guys ang mga harvest natin for today. So, i-close up natin ang ating mga Cherokee, wax, yellow beans, and green beans. Tanggalin na natin ang takip. Dito na tayo unang mag-harvest guys. Dapat sa Sunday pa ako mag-harvest pero baka masyado na siyang lumaki. Pag masyado na kasing malaki guys, titigas na siya. So ayan, ang ating mga beans. So baka pwede na natin tong isahog sa ating giniling. So hinihiwa-hiwa ko lang to guys. Tapos ay nilalagyan natin ng ground pork. Ayun si Daddy guys. Chinecheck niya ang ating mga zucchini. So yung mga beans guys, kailangan hahawiin mo talaga yung dahon. Kasi nagtatago sila sa loob.
Give it.
So ganyan guys, hahawiin natin ang mga dahon kasi nagtatago ang mga beans sa ilalim. Tapos last week, nagpunla ako ng mga beans. Ayan na guys, pasibol na. Focus mo Daddy. Ayan. Yung mga bagong tusok natin na mga seeds. So ito karamihan guys ay ano to, yellow Cherokee wax beans. Ayan. May mga kumakagat sa dahon na to eh. Hindi ko alam kung caterpillar ba yun, Dad, or worm?
Hindi ko alam.
Kailangan mo siyang hawiin guys kasi nagtatago yung iba. Pwede na kaya to? Hindi pa. Ito pa. Hindi pa siguro. Okay, ito yung na-harvest natin dito sa side guys.
Go.
Hey guys, part 2. Dito naman tayo sa ating raised bed na ginawa or niregalo ni Daddy. Dito puro green beans guys. Ayan o, ang lalaki. So harvestin na natin kasi pag sobrang lumaki matigas na eh. Mabuti itong ganito. Medyo okay-okay pa itong iluto. Ayan. So like I said last week, nagpunla tayo ng iba pang mga seeds na hopefully maka-harvest tayo bago magtaglamig since ang beans ay 54 days lang, pwede nang i-harvest ulit. Ayan. Sa tingin mo mag-aano pa to, Daddy?
Pag ano na.
Magbubunga pa. May iba pang maliliit.
Ito rin guys ay green beans in between ng kamatis. Ito ay ano, Roma tomato. Sa gitna naglagay tayo ng beans para ma-maximize natin yung space. Wala masyado dito. Ito na guys. Dito naman guys, meron tayo ditong, pakita mo sa kanila, yung ating watermelon. One, and then ito pa yung isa.
Naipit na yan.
Meron pang isa ito. Ayan. Pakwan yan guys. Tapos meron din tayong beans dito. Ayan. Ayan natin. Kung meron pa. May mga dahon pa eh. So, meron pa tayong mga harvest dito. Meron pa din tayo dun sa taas. Ito pa. Nakapos yan? Hindi. Ito guys, yung sa maliit na paso. Tingnan nyo kung gaano kadami. Ayan oh. Napakadami nating green beans. Ito na guys yung ating naka-harvest. Dito rin. Ayan, ang dami guys. Tingnan natin. Ano ito? Ang hirap ano. Ay, nasira. Ito na guys. Tapos dito pa sa kabilang paso. Dito marami din eh. Ayan oh. Okay. I think ito lang yung... Wala pa tayong cucumber.
Wala pa ba?
Wala pa ako nakikita. Tingnan mo dyan sa kabila. Sa likod.
Puro female.
Ito na guys, ang ating harvest for today. Doon sa upper deck, meron pa tayong iha-harvest. And tapos, ha?
Nagdilig ka ba? Nagdilig ka ba?
Hindi pa nga.
Akala ko nagdilig. Ito merong isang maliit.
Meron?
Pero I doubt kung lalaki pa yun. Wala pa masyado po.
Okay guys, tapos na tayo dito sa lower deck. So far, ito yung na-harvest natin. Medyo marami-rami na din to. Tapos punta tayo sa upper deck dahil meron pa tayong mga malalaking beans na talaga pwede nang anihin.
So, tara na. Today is may fireworks, guys. So, pagkatapos naming mag-dinner, lalabas lang kami dito sa ating neighborhood. Tingnan natin kung merong mga kapitbahay tayong magpapa-fireworks para mapanood natin. Today marks my 16 years anniversary ng pagdating ko sa Amerika. So, dumating tayo dito ay July 4, 2008. Meron na tayong 16 years na pananatili dito. Welcome to my upper deck, guys. Harvest na natin tong mga nasa ating planter tower. Ayan. Malalaki na din to eh. Masyadong maano. Ayan.
There's one on your right arm.
Ha? Ay, itim. Ito na din to. Meron doon sa gilid-gilid doon, kailangan kong iikot pa to eh. Kasi baka mabakli.
Yung iba hindi pa pwede.
Alin?
Ito.
Maliit pa yan. Ayan, pwede na. Pause it muna. Ikot. Ay, hanapin mo. Meron pa yan dyan. Ito oh. Ito. Ito. Yung isa pa. This is the last part of our video, guys. Again, 4th of July. Ito ang ating na-harvest sa ating upper and lower deck. Combination ng red and yellow beans. Mga ano din to guys, marami-rami din yan. At napakasarap nitong isahog sa pansit. Pero kakaluto lang natin ng pansit nung isang linggo. Meron pa tayong natirang pansit sa ating fridge. So, ang gagawin natin dito guys ay malamang mag-ano tayo, maggisa tayo ng ground pork na merong mga habichuelas. Kasi paborito rin yan kainin ng ating mga anak. Yan lang muna for today's video guys sa ating garden update. Thank you so much sa mga dumalaw at nanood ng ating live kaninang umaga. Salamat sa mga sumusuporta sa akin dito sa Facebook. Happy 4th of July. Bye!